<laughs> Ganyan mga kapanyero, kulang kasi kami sa hose. Naiwanan kasi yung mahahaba na hose, kaya hindi namin maikonekta. Ganyan lang yung ginagawa namin. Ayan mga kapanyero, o ayan, ito naikarga na natin yung ating water tote. Ito yung sinasabi ko sa inyo, igiban ng tubig. Ito. Ang alam ko rito, uh, one thousand liters. Yan. Ito, gamit na gamit din ng ating trailer, ng ating mower. Pero hanggang ngayon hindi ko pa rin nagagawa yan. Kasi nga, yung trailer na to mga kapanyero, dapat hanggang dito ang flooring niya, papunta ron. Kasi tumatama dito yung pinaka-blade ng mower. Kaya kailangan nating i-improvise. Kaya ayan, gagamitin muna natin sa pag-igib ng tubig. So maya-maya lang, na, sobrang init dito sa mga oras na to. Kaya hindi pa kami makaigib ng tubig. Pero ito, naka-ready na. Itatali na lang, hihilahin na lang natin para hindi mapuwersa yung ating trailer dahil nga masyadong maliit at napakabigat nitong nitong tubig na to. Kakalahatiin lang natin. Bali nga pala, ang layo ng igiban, kabila lang yon ng Seba Beach. So kung kung ito is eight minutes ang Seba Beach, yun siguro mga ten, nine to ten minutes lang yung igiban. So tara mga kapanyero.
Ayan mga kapanyero, uh, iigib nga pala tayo ng tubig, di ba? Ito yung igiban talaga namin ng tubig dito. Ayan oh. Bali ito sa gobyerno to, na dito umiigib yung karamihang mga ito. Bali i-access natin, meron tayong uh, account dito sa area na to. Tapos itatapat lang yung tubig para lumabas. Yan. Ito kasama natin si Brad Ronald tsaka si Brad Scott.
Wala pa ta. Yan o.
Yun, igib tayo ng tubig mga kapanyero. Ito, na-share ko lang sa inyo kung saan kami kumukuha ng tubig. So marami nag, nag marami nag-message na kailangan ko tubig, kailangan ko kuryente. Pero kung hindi naman ako nakatira kasi doon, dito lang talaga kami kumukuha. Pwede itong ipampaligo, pwede itong pang-inom na malinis. Ayan, ito.
Ang lamig mo.
Ano? Tapat.
Ito ano mo, tapat mo ng konti. Pasok, pasok. Okay. Okay na, tol.
Okay na, basa na yung ano ko eh. <laughs>
Hindi, puno na. Okay na, tol. Stop mo na, tol. Na.
Dapat pala nililislis.
Tol, tumayad na.
Sayad.
Patay mo na.
Wala na, paano na yan? Kusa na lang ano yan?
Hindi, buga yung ano eh.
Ha?
Dito, boss ko.
Yan.
Stop na yan.
Yan. Tayo mo. Dapat si Gerson, di si Gerson nabasa.
<laughs> Ganyan mga kapanyero. Kulang kasi kami sa hose. Naiwanan kasi yung mahahaba na hose. Kaya hindi namin maikonekta. Ganyan lang yung ginagawa namin.
Yan, kaliligo ko lang pero...
So ngayon, sayad yung ating gulong. So magbabawas tayo. Bawasan natin. Okay na yan, tol. Baba ka na. Tapos bawas na lang tayo. Dami.
Yan, yan, tol.
<laughs> Ganyan. Tapos ang liit pa ng trailer natin. So kukuha tayo ng trailer. Muna kayo, isang ano. Ayan. <laughs> Ano?
I, naihi. Naihi na. Kala natin, ang tula.
Gaya pala ng dragon na puta.
<laughs> Ganun pala kalakas. Ako rin mga kapanyero, hindi ko ano eh, hindi ko ganun kaano yung lakas ng pressure nito kasi taga-control lang ako ng ng ano, ng
Ito pala dapat.
Kung i-off na.
taga-control lang ako ng access code natin dito. Pero to mga kapanyero, dito lang talaga kami kumukuha ng tubig. Ganyan lang yung style. Kalahati lang to kasi yung trailer natin mahina lang. Kasi pang mower talaga tong trailer natin. Kaya kalahat, kalakalahati. Kaya nga ito, iigib lang ulit tayo. Paigib-igib lang, pa konti-konti lang.
Wala, inisip pa natin, sundutin lang.
Yan. To, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung saan, kung saan ako kumukuha ng tubig. Tara, yan, balik na tayo sa farm mga kapanyero. Tara, tara, tara.